Ang UTI ay isang impeksyon sa iyong urinary system kung saan kabilang ang iyong mga kidneys, ureter, pantog at urethra. Karamihan sa mga impeksyon ay kinabibilangan ng lower urinary tract. Maaaring maramdaman ang sintomas kapag kumain ng pagkain na bawal sa UTI. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Kung mayroon kang UTI, tiyakin na sinusunod mo ang mga wastong pamamaraan upang maibsan ang mga sintomas nito. Nangangahulugan nito na kailangan mong bantayan kung ano ang iyong inilalagay sa iyong katawan dahil ang ilang mga elemento ay maaaring magdulot ng mga problema sa iyo. Ito na ang mga pagkain na bawal sa may UTI. Una, maanghang na pagkain. Ang mga maanghang na pagkain ay kilalang nakakairita sa pantog at nagpapalala ng mga sintomas ng UTI. Iwasan ang mga maanghang na pampalasa at makontento sa mga bland na pagkain. Sanayin kumain ng pizza na walang red pepper flakes, nachos na walang jalapeno, o chicken curry na walang hot sauce upang maiwasan ang UTI. Pangalawa, asukal at artificial sweeteners. Paborito ng bakterya ang asukal dahil ito ay mahusay na mapagkukunan ng pagkain. Maliban sa asukal, iwasan din ang mga artificial sweeteners dahil posibleng magpalala ito ng sintomas ng UTI. Pangatlo, acidic na prutas. Ang prutas ay maaaring isang mahalagang bahagi ng isang malusog na diet. Ngunit ang mga acidic na prutas ay pagkain na bawal sa may UTI dahil maaari itong makairita sa pantog. Pang-apat, kape. Ang kape ay nangunguna sa mga salarin kung bakit nagiging miserable ang buhay ng may UTI. Maaari itong magpadalas ng iyong pag-ihi dahilan para ikaw ay ma-dehydrate at magresulta sa asin sa iyong ihi. Ang mga asin na ito ay maaaring makairita sa pantog at magpalala ng mga sintomas ng UTI. Kapag pinigilan mo naman ang pag-ihi, malamang dadami ang bakterya sa iyong pantog. Kailangan mong uminom ng tubig at cranberry juice upang ma-flush ang bakterya mula sa iyong katawan. Panglima, alcohol. Ang alak ay maaaring makairita sa iyong tiyan at sa pantog kung ikaw ay may impeksyon, kaya isa ito sa inumin na bawal sa may UTI. Bagamat nais mong makakuha ng mga maraming fluids kapag may UTI ka, iwasan ang alak at ibang inumin na may alcohol habang ginagamot ang iyong impeksyon. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood.